Ito na, partner, ating mga kausap, member ng Senate Minority Bloc, ah, panibagong Senate Minority Bloc at ah, chairman ako kahapon nung kausap natin si ah, Sen Koko, wala pang ano eh, wala pa silang ah, chairmanship.
Ayan na, ayan na siya. So now, we can we can already announce it.
Ngayon meron na. Oo.
Ladies and gentlemen, the new chairman <laughs> ng Electoral Reforms and People's Participation Committee, the one and only Senator Ping Lacson.
Sen Ping, good morning. Peter at Rica po, Balitapatan. Kumusta po?
Yeah, Miss Rica, uh, Boss Peter, maganda maganda umaga sa atin lahat.
Good morning, sir, and it's uh, nice to have you again. Uh, so finally, kasi kahapon nga po, wala pa yung mga ano, yung mga komite nung minority. So uh, as of now, official na po na you are heading the Electoral Reforms and People's Participation Committee.
Yeah, that, that's correct. Nabasa na kasi kahapon sa floor. So, uh, na- na-elect na, na-designate na sa chairman ng Electoral Reforms Committee, pati People's Party.
Oo.
Maganda yun kasi uh, tama-tama, dalawang medyo controversial na bills ang agad-agad pwedeng talakayin dun eh.
Okay.
Mhm.
Mainam na rin na yun ang na, napunta sa akin.
Mhm.
Kasi una, yung uh, anti-political dynasty bill
Yun.
Mm.
na ako mismo nag-author, pwede ko na italakay doon kasi People's uh, Electoral Reform yun eh. Part ng electoral uh, reforms.
Mm-mm, mm-mm.
Ano? Yung
Mm-mm.
La, da
pangalawa, merong bill si uh, Senator Tito Sotto na tungkol sa party list, streamline.
Opo.
Kasi uh, over time, yung party list, nawala na yung real, uh, yung uh, original intent ng ating saligang batas na walo lang yung marginalized sectors na ni- dapat irepresenta.
Correct.
So meron siyang bill dyan.
Mhm.
So dalawa kagad yung measures na pwede ko italakay kagad sa committee hearings once na ma-organize yung committee.
Hmm.
Very good point po yun, ha.
Dami agad tatamaan.
Eto, oh, bigla ko lang naisip, dapat nasa SONA ito eh.
<laughs> Anti-dynasty. <laughs>
Dynasty tsaka <laughs> party list. Pero, pero uh, uh, Senator Ping, yung pong ano, anong ibig sabihin po ng people's participation?
Ah, people's participation in the national budget process. Yun yung aking uh, second priority measure na i-final.
Ah, yeah, sa budget. Opo.
Ang una ko kasi yung sa purpose. Anyway, pangalawa ito. Uh, ito yung gawing transparent yung bicameral conference,
Opo, at
Mm-mm.
ng, especially yung national budget.
okey Umokey na daw po yan, uh, Sen Ping, no, na ipa, ah, i- i-open to public na daw po yung BICAM hearing?
Hindi pa. May
Hindi pa, hindi pa.
Ah.
nag-file ng resolution sa House at kami sa minority uh, group, nag, uh, nag-file din kami ng similar resolution sa Senado.
Aha. Mhm.
Yun. Opo, si ano?
Pero para sa akin, hindi sapat yung joint resolution kasi wala namang effect.
Reso pa lang pala.
Ng, may, meron din, binding din, kaya lang mas institutionalized pagka ginawa natin batas.
Ah, oh, well, eh, for for ano no, for whatever it's worth, eh uh, sinusulong na ito ni uh, Speaker Martin Romualdez, but uh, at the same time dito nga po sa Senado eh mas magkakaroon ng ngipin kung tama kayo kung maisusulong natin at maipapasa yung, yung batas.
Ah.
Ano po? Ah, Senator Ping, nandyan na rin lang tayo sa budget. Eh, ang isa sa mga bumulaga na news sa atin ngayong araw na ito ay nasa seventeen point two five trillion na daw ang ating national debt. Okay. Ang tanong po, kailangan ba talaga to para sa para i-finance yung ating uh, budgetary requirements for twenty twenty-six?
Eh, yan nga ang nakakalungkot kasi lumobo ng lumobo yung national debt natin, ano? Uh, nung iniwanan ni President PNoy ang presidency noong twenty sixteen, nung bumaba siya, five point nine trillion lang yung, yung debt natin eh.
Mm.
Nang bumaba ang Pangulong Duterte, uh, nasa mga thirteen na trillion na. Ngayon, three years pa lang tayo, seventeen point two five trillion.
Mm-mm.
So yung ibang mga negosyante na nakakausap namin, ang projection nila bago mag uh, pagbaba sa twenty twenty-eight, baka pumalo na tayo ng nasa mga twenty-three trillion.
Aray.
Eh talagang napakalungkot nito kasi baka tumating yung panahon nga na hindi na natin kayang tustusan uh, o kaya panagutan yung ating mga inuutang sa laki ng ating deficit.
Mm-mm.
Kasi year in and year out, yung budget deficit natin lumolobo.
Mm-hmm. Opo, opo. Eh, ang uh, tanong nga dito ng marami eh, uh, kasi ang sabi ng gobyerno, eh kasi, you know, maraming nagtitiwala sa atin. We are capable of paying off our debts. Da- dapat magmalaki tayo dahil pinapautang tayo. <laughs> Pero should we? I mean, just because, just because we're capable, should we?
May utang pa rin eh. <laughs> Palaki ng palaki eh.
Uh, baka baka nga mas mataas na to sa ano eh, rate versus G D P natin, Senator Ping.
Parang nalagpasan na natin yung authorized na. Anyway, uh, wala namang masamang mangutang eh. Kung i-invest natin na maayos. Tulad ng isang pamilya, nagtayo ng sari-sari store, kulang ang puhunan, nangutang siya
Hmm.
Yeah.
sa kapitbahay.
Hmm.
Pero yung sari-sari store niya, kikita, may R O I, para sa ganun, mabayaran niya yung utang niya unti-unti. At the same time, naging self-sufficient siya. Ang problema sa atin, umuutang tayo pero nami-misuse yung inuutang natin.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Napupunta doon sa bulsa ng mga, alam mo na, yung mga matatakaw na uh, kawani ng gobyerno, mapa executive man o mapa legislative branches, no?
Mhm. Mm. Buti na lang sinabi sa SONA ng Pangulo na tututukan nga daw po yan, yung korupsyon na ganyan, no?